Hello guys! Dito nga sa video na to ay makikita natin na grabe yung iyak ni Diwata. Tingnan nyo naman talaga. Sa dami-dami ng tumutulong sa kanya ngayon dahil sa sobrang sikat na siya, ay itong si Rosmar talaga yung pinaka the best na binagbigay sa kanya ng tulong. Bukod na nga sa kotse pa ay binigyan pa siya ng bahay. At talagang bukod pa sa bahay ay meron pa siyang isang 1 million. Sino ba naman ang hindi maiiyak sa regalo na to? So umabot nga talaga to ng 5 million yung lahat na naibigay na tulong ni Rosmar kay Diwata. So talagang sobrang iyak at napapaiyak talaga at napapahagulhol sa dito sa part na to. So hindi lang si Diwata ang binigyan niya dito, kundi pati rin yung mga tao na nanonood at pumunta sa occasion na to. Mga siguro mga limang tao yung nabigyan niya at nagpabunot pa siya. So ang swerte nga no, tong tao na to na makikita mo na napakasimple lang pero ngayon talagang umangat na sa buhay. At sana nga lang ay hindi siya magbago at maging down to earth pa rin siya. Ayan. Mapapasana all ka na lang talaga sa mga biyayang dumarating sa buhay ni Diwata. And sana hindi siya magbago.